Ay, prefer na prefer na pala aking partner. Mayroon na. Prefer pala yung partner ko. Kasi dito ano, hindi to scripted kasi yung anong gagaling sa isip ko, uh, ah, kasali ba ba? Kasali? iPhone 12. iPhone 12, hindi 15 to eh. iPhone 12, di ba 15? Awan din si Madam Gao, nanalo sabi niya mga 1,000. Ayan, ngayon naman, bring me. Bigas, ayan. Alam. congratulations ayan. Shout out to Langga Vlogs, Okay Hindi dapat. <laughs> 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 <Ayan>, ano pa? <laughs> Doon banda naman, doon banda. Bata. Bata. Ayan si Kuya, nakawal at nakasumbrero ulit. Ayan! Sa gitna naman! Si Bata! Sa gitna naman! Ayan! Naka-red! Sige! Naka-red! Si Bata! Sa gitna naman! Ayan! Naka-black! Yung may diwata! Sali ka! Sali ka! for 2,000 tries. Tatlo lang tatlo, pani magulo. Ay yung may diwata na uniform. May diwata ng damit, tawagin mo. Okay, pasalihin mo para makasali naman siya. Pahingi ako ng tatlo. Kompleto na ba? Tatlo, akit na. Okay. Tatlo lang, tatlo lang. Ang prize na ito ay 2,000 pesos plus 5 kilos na bigas. Ay, Ang mananalo lang pala. 2,000 plus yung dalawa, consolation price, take 5, 5 kilos na bigas. Alright? Asan na? Sayo-sayo mo na tayo. Ay, hello! Sir Manuel Ulazo, shout out. Maraming salamat. At sa kasimang premia. Thank you so much. Asan na yung ano natin? Pagin. Ayan na. Okay. Hawakan nyo. Buksan nyo. Tapos, ganun yung hawak. Pag nabuksan nyo na, ganun yung hawak nyo, ha? Ah. Nakasunas yung kamay. Yan. Tapos pag sinabi ko, timer starts now, kailangan paunahan kayo makaubos. Yung unang maubos, makaubos, 2,000 pesos. Yung dalawa naman ang hindi, may iwan, mayroon niyo 5 kilos na bigas. Alright? Hintayin nyo lagi, timer starts now para sabay-sabay kayo. Ready? Ready? Timer starts now! Kalian yo tak tahu Bigyan mo sila ng bigas. Big oh, Angel, bigyan mo to. Ito daw na una. 2,000 pesos. Ayan, tatlo. Tatlo na. Meron ako nakuha tatlo. Tatlo lang. Oh, gawin na natin apat. Asan oh, na yung apat na tinawag ko? Apat lang yan sila. And Jill, marami pa tayong pa-price? Ayan, 2,000. Ito yung, yung umakyat, may mananalo ng 2,000. Tapos yung hindi naman, mag-uwi ng 5 kilos na bigas. Alright? Um, Dagtagan na natin kasi dapat ano, lima sila. Ay, ito, sige, akit ka na. Okay madali lang po yung mechanics natin. So, dito na tayo. Mabilis lang to. Hip hip hooray. Okay? Hip hop hurray na tayo para mabilis. Hip hip hooray. Yan. Yeah, ganyan lang. Hip hip hooray. Pero wag. Parang diwata pares na lang ulit no? Diwata pares na lang. Diwata pares. Diwata pares. Okay? Doon tayo. Sige. Try. Diwata. Pares. Taas. Diwata pares taas. Diwata. Diwata palakpag. Pares taas. Diwata palakpak, Paris taas. Okay. Diwata. Paris. Kahit taas lang, hindi na pa palakpak. Ulit. Diwata. Paris. Paris. Diwata. Diwata. Paris. Diwata. Diwata. Paris. Out na. Saring lang. Trial pa lang yun. Diwata palakpak, Paris taas. Diwata, Paris. Diwata. Paris. Atas. Ganyan. Paris. Okay. Diwata, Pares. Pares. Okay, go. Pabilisan tayo ha, pag mabagal, out na, pag delay, out na. Mabilis, kailangan alerto. Ready? Kung saan tumapat yung mic ko, dapat sagutin nyo kagad. Out daw si ate. Out daw. Alright? Bigyan mo ng bigas. Te. Bigas. Laki na lang buhay. Wala daw pa buhay buhay. Teka lang. Inom lang ako na. Ano ako eh. Diwata Paris, Diwata Paris, Diwata! Diwata! Kasi pag hindi ka gumalaw, dapat diwata Paris angat ka-angat nakakatangat diwata Paris atih di ka gumagalaw. Okay. alert right, diwata Paris diwata Paris diwata pare. diwata, diwata, diwata oh, si ate bigas bigas, bigas. Okay, por 2000 pesos, tattoo na lang kayo. For one sa gitna. Yan. 200 pesos in the boss. Diwata. Pare, diwata. Pare, diwata. Pare, diwata. Pare, diwata. Pare, diwata. Pare. Diwata. Diwata. Okay, out. Ah, 5 ah. kilos de bigat. Solo na lang kayo for 2000 pesos. ¡Alert! right. Mabinis energetic dapat.

yan